Hello guys, what's up? Ayun, huminto muna kami sa gilid kasi nagutom kami. <laughs> So, nagluto muna kami sa gilid ng kalsada. Oh, ayan o. Oh.
Send mo sa akin ya.
Ano? Wala, satisfying. The biyahe is so worth it.
Send mo rin sa akin ha, pahingi ako niyan.
Ay, ka-perfect.
Oh.
May astigmatism sir po.
Ang ganda sa likod.
Tara akong da. <laughs>
Daan kayo doon, diyan, sa entra- sa entrance. Yung babae diyan sa ano, sa may, yung sa may table.
Hmm.
Kasi susuotan kang ganito.
Nagbayad ka na dito?
Oo, sulutan lang. Daan ka doon ha, kasi susuotan kang ganito ha.
Diin.
Diyan sa babae. Oh, gisara na. Wala na. Wala na. Dito pa. So, ayun na nga guys. Nandito na tayo. Nakakuha na tayo ng kubo. Ayan. So, kubo na lang nakuha natin kasi yung mga, may mga, ay yung magagandang rooms is uh, fully booked na. Wala tayong makuha na na, na rooms. So, ganito na lang kinuha natin yung kubo. Pero, solid pa rin naman kasi may higaan naman. So, pupunta tayo dito. Itutour ko kayo. Ang ganda guys. Tanaw na tanaw mo ang city talaga, no? Nandito tayo sa pinakatuktok ng bundok ng Bulacan. Sa Bulacan nga ito. Sulit na sulit ito guys. Sobrang sulit. Sulit yung four hours mo na biyahe galing Cavite.
So sa mga gustong may So ayan guys, aakyat tayo sa taas.
Ngayon, kaya kung maganda ba doon, sasabihin ko sa inyo. Kaya pumunta na kayo dito pag maganda yon.
Titingnan natin doon sa taas.
Pag di naman maganda, huwag na kayo pumunta. Kaya, aakyat na kami.
Please, akyat, akyat.
Si Papa, may video.
Akyat. Akyat. Hmm.
Subscribe nyo siya, pangalan ng subscribe niya,
Please, akyat.
That's Roa.
Dud's Roa. Ayan yung damit ni Papa, ang angas.
<laughs> Pakisabi, paki-follow ng page ko, Dud's Roa.
Si Kuya, naka-jacket na Nike, nakabagi na pants, naka-cellphone.
Ang gagulo.
Ah, doon pa sa pinakatuktok tayo.
Kaya ngayon, aakyat na kami, na kami pupunta.
Tara, Bio.
Doon talaga eh.
So yun,
Pinakatuktok tayo.
Doon tayo sa pinakatuktok.
dito yung, dito yung akyatan, dito kami pumunta.
Di mo kumaingay.
Andito yung pusa. Ganun ang kaangas mag-rap. So ayan, andito yung flower, andito yung bed, andito yung flower, andito yung flower, dito yung ibon.
Ang lupit dito guys. Sobrang lupit. Sulit na sulit.
So yun, ito yung ibon.
Sulit na sulit guys. Sa mga mahilig dyan,
Ibon. So yun, aakyat na kami.
mag-outing,
Nakakapagod naman.
Dito lang ang video.
dito na kayo. Sulit na kayo. Sulit na sulit. Dito lang to sa Bulacan. Sa Mount Brigino. Mount Brigino. Search nyo lang sa Facebook. So ayan o. Ang lupit.
Ba't ang taas?
Ah, ang taas.
Nakakapagod maglakad.
Sulit na sulit dito guys.
Baho.
Huwag na kayong magdadalawang isip para pumunta dito. So mag-overnight kayo po. Pwede dito. Ayun. So, so, so sa panga, ano pa lang to? Sa kalahati pa lang to. Nasa kalagitnaan pa lang tayo ng uh, bundok. So napakalaki nito, sulit. Oh, ayun guys, oh. Oh. Yung sa baba, oh. Oh, ayun ang city. Tanaw na tanaw mo talaga. Tapos nandun banda ang swimming pool. Diyan banda. Diyan, bukas ng umaga. Ah, bukas na kami umaga mag-swimming. Siyempre karating lang namin. Ginabi kami sa daan. So ito. Tapos doon pa sa tuktok. Mayroon pa doon sa pinakatuktok.
Tara, pinakatuktok tayo pa.
Tara. Tara.
Wait lang.
Tara, akyatin natin sa tuktok. Doon tayo sa pinakatuktok. Akyat tayo. Huh. Yes. Ah.
Yun. May ilaw.
Kung gaano ako kalupit, nag-rap na ganito, para ganyan, ganyan, ganyan.
Ah, magandang exercise to sa umaga.
Hindi talaga exercise to.
Mm-mm. Ayun. Ayun.
So, nandito na kami sa taas.
Ayan ito guys, oh. I love Mount Brigino.
Malapit na kami sa taas.
Oh. So, ito lang i-search nyo, punta na kayo dito.
Nakakapagod.
Hindi pa tayo na, hindi pa tayo nakarating.
Ano ba yun?
Gani.
Huwag ka dyan, baka ma, ano yan.
Gani. Sa taas.
Hindi pa tayo nakarating sa tuktok.
Andito na kami.
Sa tuktok tayo.
Ayos.
Bukas na tayo makapunta doon.
Hindi yan, kaya yan.
Akyat tayo.
Baka walang tao doon.
Wala nga.
Hmm. Baka may ano dyan. <laughs> baka, baka may aswang dyan lang. A J, baka may aswang dyan. Dito na muna tayo. Bukas na yung umaga punta. <laughs> Bukas na tayo guys. So, abangan nyo bukas. Ayun guys, ito naman ang swimming pool. So, sa mga mahilig mag night swimming, tamang-tama to sa inyo. So, so overlooking yung swimming pool. So, sobrang ganda. Ayan o. Overlooking siya.
Bilis! Teka! Ginigalaw. Kaya wag mo na kahawakan. May cellphone ka? May cellphone ako eh. Alam mo, maganda. Yung Phoenix, ano pa, para yung case niya, ano, yung case niya, ano, Melody.
Sulit ang bayad mo dito. Yung biyahe mo dito. Ayun guys, sa pagkakataon na to ay matutulog muna kami. Uh, medyo siksikan kami dahil hindi kami nakakuha ng kwarto, ng rooms. Ang nakuha namin ay cottage lang. So, kasi pagdating namin ay fully booked na sa sobrang daming tao. Ayan, nag-order lang muna ako ng foam pangsapin sa baba at diyan ko pinatulog yung mga babae, yung tatlong babae, at kami naman dito sa taas. Ayan. So mga pagod, pagod na pagod dahil uh, sa layo ng biyahe. Pero tapos na din yan mamasyal. So kinabukasan naman kami mamasyal ulit. See you tomorrow! What's up guys? Good morning! So nandito tayo sa tuktok na aakyatan natin itong pinakatuktok ng uh, Mount Brigino. So ayan ang sa taas, sa baba oh. Hindi pa yan, yung parang ano pa yan, uh, kalagitnaan. Tapos dito talaga yung pinakababa. Nandun yun ang swimming pool dyan sa pinakababa na yan. So nandito na kami sa tuktok, medyo tuktok siya. So ito dito. Hanggang dito lang kami kagabi. Tapos ngayon, uh, aakyatin, aakyatin namin. Ayan na. Yan ang isa, ang isa kong ano, isa kong tropa nandun na, na nauna na. Uh, mm, uh. <laughs> Inihingal. Oh, ano, ano tropa? <laughs> Busing. Ano na to? Busing na tropa ko to. <laughs> Halika na.
Andito na kami.
Ang taas na namin.
Sobrang taas na namin. Nandito na kami sa nandito na kami sa ulap. Ah.
Lagpas na nga eh.
Lagpas na kami sa ulap.
Kapagod.
Oh. Pwede pala dito mag-tent lang.
Inaayos ba?
Pwede pala magdala lang ng duyan.
Ayun o.
Ah.
Doon kami galing kanina. Ah, sa dulo pa yan, nandun.
Nandito na kami sa ulap, guys. Sa Stairway to Heaven. <laughs> So ito na yun guys, yung pinaka tuktok dito. Nakarating na tayo dito. So uh, kung makikita mo, tingnan mo doon. Ayun, kitang-kita talaga doon. Yun ang yun ang anong lugar yun doon?
Hindi ko din alam.
Makati yata yun, no? Tingnan mo, parang Makati, oh.
Lagpas na tayo sa langit.
So nandito talaga tayo sa pinaka mataas na bundok dito sa Bulacan. Oh. Paikutin mo. Oh, tingnan mo. Yes, ayos guys. Ilang araw natin inakyat? Isang araw namin, oh, dalawang araw namin itong inakyat kasi nag-umpisa kami kagabi. So ngayon kami natapos. Nakarating dito sa tuktok. So, dalawang araw namin inakyat guys. So halika, pakita ko pa sa inyo. Nandito yung nandito yung ano, oh, Mount Mount Brigino. So ito yun. So nakuha na namin yung goal namin na makaakyat dito sa tuktok ng bundok. So kung makikita nyo ay uh, kung gusto nyong ano, gusto nyong ayaw magbayad ng mga magbayad ng uh, mga cottage, kaya mga rooms, kaya mga rooms ganyan. Pwede kayong magdala ng tent dito. Pwede kayong mag-tent o kayo magduyan. Pwede. So napakaganda, sulit na sulit ang pagpunta dito. Oh. Ayan oh, parang ito yung pinakamataas na bundok dito sa Bulacan. Oh, lupit. So thank you. Thank you guys. Mm. Pare, lasing na ako pare. Pare, maraming ingat. Sa gitna.
Ah, ulit. Kunwari ako. Kunwari ako. Sakay kayo lahat. Oh, sakay kayo.
Sobrang ganda.
Biglang tayo, biglang nalunok mo.
Aking dala-dala. Safe kapag kasama, huwag kang magtaka. Di ka magdududa.